Love Lang.
Always your number one S M Radio station. Love Radio.
Hey! Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, Ni- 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 Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Bisperas ng bagong taon. Handa na ang buong pamilya namin para salubungin ang taong twenty fifteen. Gaya ng nakagawian, mula Quezon City ay lumuwas kami ng mag-ina ko sa bahay ng mga magulang ko sa Bulacan para doon ay sama-samang magdiwang. Kumpleto na ang aming mga pampaswerte. Puno na rin ng handa ang aming mesa. Ang lahat sa amin ay umaasang magiging masagana ang pagpasok ng taon. Ngunit sa kabila ng lahat ng aming paghahanda, hindi swerte kundi isang matinding kamalasan ang bumulaga sa aming pamilya. Sa gitna ng mga putukan at kasiyahan, isang tawag sa telepono mula sa kapitbahay ko sa Quezon City ang umilang, umalingawngaw sa tenga ko. Sinabi sa akin ng kapitbahay ko na nasusunog daw ang bahay namin. Yung buong compound namin nilalamon na ng apoy.
Halos matumba ako sa aking kinatatayuan nang marinig ko ang masamang balita. Ang dating bahay na aking kinalakhan, sa isang iglap ay naging isa na lamang kasaysayan. Walang natira sa mga ari-arian na aking napundar. Kasing init ng aking mga luha ang mga haligi ng bahay kong nagbabaga matapos tupukin ng dambuhalang apoy. Tila unti-unti na ring nauupos ang pag-asa kong muling makakaahon pa. Matapos ang trahedya ay palipat-lipat na kami ng matitirhan. Nakikisuyo kami sa mga malalapit na kamag-anak hanggang sa maisipan na rin namin ang mga upahan. Awang-awa ako sa mag-ina ko. Tinatanong ko na ang Diyos, bakit ba sa amin pa nangyari ito? Sa kabila ng aking pagkalugmok, nanatiling matatag ang aking asawa. Hindi ako nakarinig ng kahit na anong negatibo sa kanya. Sa kabila ng mga nangyari ay pinipilit pa rin niyang ngumiti. Nakakahawa ang pag-asa na naaninag ko sa kanyang mga mata. Ito ang dahilan kung bakit sa kabila ng kabigatang aking pinapasan, nagawa ko pa ring bumangon sa umaga at ipagpatuloy ang buhay. April twenty fifteen, ibinalita sa akin ng aking inang na may bagong tayong subdivision sa Bulacan. Hinihikayat niya ako na kumuha ng unit. Ako naman nagdadalawang isip kung makakaya ko ba itong hulugan. Nang bisitahin namin ang mga model unit ay tila sumisilip na ang bagong pag-asa. Nai-imagine ko na ang pamilya ko na naninirahan sa isa sa mga unit dito. Sa katunayan, may isang pwesto doon na gustong-gusto ko talaga dahil malapit sa kalye at labasan. Pero sa kasamaang palad, may nakakuha na pala. Mahal, anong tingin mo? Kukuha pa ba tayo? Ang tanong ko sa misis ko. Oo mahal, kumuha na tayo. Pagtutulungan naman natin eh. Sagot niya sa akin. Pikit mata naming iniabot ang reservation fee sa ahente. Ngunit nang i-check ang mga unit, wala nang bakante na ready for occupancy. Pwede kaming kumuha pero kailangan pa naming maghintay ng anim na taon bago makalipat. Parang nanlumo na naman ako. Pakiramdam ko ay ayaw na talaga kaming tantanan ng malas.
Pero nang babawiin ko na ang reservation fee ko, dalawang babae ang pumasok sa opisina. Pinapakancel nila ang mga unit na na-reserve nila. Isa sa mga unit na ito ay yung unit na gustong-gusto ko. Sa madaling salita, napunta sa amin ang nasabing unit. Makalipas ang isang taon ay agad din kaming nakalipat sa aming bagong tahanan. Ngayon, apat na taon na lang ang bubunuin namin para tuluyang mapasa amin ang bagong bahay na aming tinitirahan. Sa aming naranasan, natutunan ko kung paano magpakatatag kahit pakiramdam mo, e wala ka nang ibubuga. Natutunan ko rin ang magpakubamba, makapag...
Kaya mo yan.
Puro laway na gagamitin nila, Butching. <laughs> Natutunan ko rin ang magpakumbaba, lalo na sa mga panahon na walang-wala ka na. Hindi biro ang masunugan. Hindi biro ang mawala ng sariling tahanan. Sa trahedyang ito ay natutunan kong kumapit. Hindi sa material na bagay, kundi sa mga bagay na hindi natutupok ng pagsubok, ang pagmamahal sa pamilya at pag-asa. Ako po si Racelon, isang tambalanista, at ito ang aking kwento.
O, di ba napapanahon na para sa Fire Prevention Month?
Correct. O, di ba? Isang uh, pagpapaalala na yung mga pinapaalala po sa atin to prevent fire. Yan, katulad ng uh, um, huwag maglalaro ng mga ng apoy.
Mm-mm, correct.
Yan, uh, huwag iwanan ng Correct, huwag iwanan uh, naka-overcharge ang mga cellphone, di ba?
Tama, huwag iwanang nakabukas ang kalan. Cellphone or mga gadgets. Huwag tatagal sa chismisan, lalong-lalo na kung may sinaing ka. Yan.
Yeah, di ba?
<laughs>
<laughs>
Meron akong kilala ganun, lagi sunog yung prito niya. <laughs> Inilaga niya, naging kati na.
Eh, syempre, eh, syempre, eh, syempre, partner, sarap kaya ng chismisan.
Oh.
Inano ni ano si ano, nag-anuhan sila. <laughs> Mapapatagal ka talaga sa kwentuhan yan. <laughs>
Ayun, laging uh, sunog yung kawali at kaldero nila.
O, di ba mabuti kung sunog lang ang ulam. Eh, paano ito kung sunog ang uh, bahay?
Tama.
Sabi nga nila, manakawang ka na, di ba? Huwag ka lang masunugan kasi walang matitira. Ang nakakalurkay pa dyan. Kasi di ba recently meron tayong uh, um, kasama dito sa opisina na nasunugan sila.
Mm-mm. Mm-mm.
Um, uh, nakakaloka dito, meron kang tinatry na isalbang gamit. Bawat gamit na nilalabas mo, ninanakaw din ng iba.
Kaya kaya hindi na
So, di ba?
Ano ba yan?
totoo na ano na okay lang masunugan, wag ka la, um, okay lang manawa, manakawan, hindi masunugan.
Manakawan, wag lang masunugan.
Hindi na totoo 'yon.
<laughs> Kasi
Kasi pag
Kasi,
masama, mas, manakawan ka din.
nasunugan ka, nanakawan ka rin.
Yun yung, yun yung masakit dun eh.
Pambihira naman.
Kasi kwento sa akin parang nagkakagulo na, ganyan. Tapos, syempre, kung ano yung pwede mo masalba, nilalabas mo.
Mm.
Tapos maririnig mo, nasaan na yung kalan ko?
Correct.
Ganun.
Mm.
<laughs> Di ba?
<laughs>
Nilabas ko, kakalabas ko lang ng kalan ko. <laughs> Bakit wala na? Wag naman, wag naman tayo mapang-abuso.
Yun pala.
Na, yung nasa, nasa gila ng, sa gitna ng uh, trahedya ng iba, eh sasamantalahin natin.
Oh. Tama.
Parang minsan may narinig na rin akong kwento na ganyan na ano na ang uh, nasunog ay, ay um, uh, na ano siya na aksidente.
Mm.
Tapos halip na tumulong yung mga tao, ninakawan muna.
Oh, may mga ganon.
May mga ganun
Oo, oh, dami ganun. May
Yung mga
eh.
mga, di ba may mga na
nadisgrasya.
'Di ba?
video nga. Dito nga sa N L E X noong mga nakaraan, di ba may nabalahurang ano dyan, na as in talagang uh, ten-wheeler truck ng ano, ng mga, mga beer, parang gano'n.
Nakakalurky. Mm-mm. Mm. Ah, pinagkukuha.
Oo. <laughs> So tumila, tumila.
Lahat na nasa area yun lasing.
Oo. <laughs>
<laughs> The next day, mga hindi nakapasok.
Eh, instead na tulungan,
<laughs> Oo.
Di ba?
Instead na makatulong, di ba? I-gather, itulungan, wala eh.
Oo.
mer meron din yan dito, dito naman sa may service road, yung truck naman ng bigas.
Ninakawan pa.
Mm.
Oo.
Eh, iba kanya-kanya kuha ng balde, hinahakot yung bigas.
O, tingnan mo yan. Eh, samantalang, I'm sure yung, uh, yung driver noon, yung pahinante noon, hindi na malaman kung paano nila, alam mo yun, na uh, sasalba.
Mm, paano nila isasalba lahat ng mga gamit nila?
Correct, di ba? Huwag naman natin pong ugaliin na gano'n na sa trahedya ng iba, eh, ikinatutuwa po natin. May karma po yan.
Totoo yan, matakot tayo sa pwedeng ibalik sa atin ang mga ginagawa natin.
May balik. Oo. Correct. Tama. Life is a boomerang, 'di ba? Kung anong ibinato mo, yun din ang babalik sa'yo.
Totoo.
Anyways, 'di ba? Sabi nga nila, 'di ba, everything happens for a reason.
Mm.
Minsan hindi natin maintindihan kung bakit kailangan mangyari, pero mangyayari, 'di ba?
Kaya naman pala, although talagang masakit ang masakit sa puso ang uh, mawalan ka ng, uh, ng property mo na ininvest mo rin na matagal na panahon at saka yung ano, mm,
Oo. Tama. Mm. Oo naman. Nakakapanghina yun eh. Kasi ang mga bagay sa loob ng bahay, hindi naman yan nabibili sa isang iglap. May mga iba dyan na um, pinag-ipunan mo muna, may ilang sweldong uh, hindi ka muna ginalaw, may ibang may ilang bigas na hindi ka sinaing, 'di ba?
tama. Correct. Oo. <laughs>
Para makabili ng electric fan, 'di ba yung mga ganun ba?
And, the, and most importantly, the memories, di ba?
Mm.
Bawat, bawat muebles kasi may kanya-kanyang kwento yan eh.
Oo, yung lababo, di ba?
Mm.
May, may kwento ka dyan pero nasunog yung lababo nyo.
Correct, totoo.
Yung banyo nyo, nakasundong-kasundo mo kapag gusto mong mag-moment.
Tama. Correct, totoo.
Yung lababo nyo na ilang beses na pinalitan kasi.
<laughs> Natipak yung tiles.
Oo. <laughs> Kasi nasasandalan.
Kasi bakit inuupuan? <laughs>
Diba? Totoo eh. May memories ang bawat lugar. Ay.
Tapos biglang masusunog na, na lang ng ganun-ganon.
Mm-mm.
Totoo yun na mahirap. Actually, mahirap yung mag-rebuild ng structure.
Correct.
Pero mas mahirap mag-rebuild ng hope. Yung uh, mawalan ka ng, uh, ng, ng gamit, ng bahay, di ba?
Mm-mm.
Talagang napa, napakasakit nun. At yung, pa, yung iisipin mo, paano ako ulit bubuo ng uh, panibagong pag-asa?
Mm-mm.
Isa rin sa mahirap yun.
Paano ko, saan ko, saan ko lito, huhu, saan ko hugutin yung lakas? Saan ako kukuha ng ano, ng, uh, 'di ba?
Yes. Kasi wala eh. Wala kang pagkukunan eh.
Correct eh. Parang Hindi mo alam kung saan ka magsisimula. Magsisimula ka ba sa sabon?
Oo, 'di ba?
Magsisimula ka ba sa damit?
Ano ba, pa pri pritong pamprito ba ng ng itlog bukas, mga gano'n.
Magsisimula ka ba sa... Oo, correct, 'di ba? San san ka mag uh, san mag san ka magsisimula, 'di ba? So talagang uh, nap, napakahirap. Pero tingnan mo naman yung uh, sinabi ni Racelon, 'di ba, na ang uh, ginawa niya niya ay uh, nagtiwala, 'di ba?
Mm.
Meron na meron tayong magandang uh, quotation na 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 receive kanina, partner.
Tama. Mm.
Ang ganda niya eh. Sabi dito, we will never be given burdens we cannot bear. When we have a problem and we think it's impossible to solve, take it as a compliment because because God knows we can.
Mm.
Mm.
Oh, tama.
Kung, kung sa tingin mo meron kang uh, problema, pagsubok na sa tingin mo hindi mo kaya, take it as a compliment kasi alam ng Diyos kaya mo. O, di ba?
Correct.
Sabi ko, ang ganda naman itong uh, quotation na to, no?
Yun, magbasa ka ng mga quotation para magkaroon ka ulit ng hope.
Mm-mm.
Maaring may dahilan kung bakit, although ayaw naman natin na masunugan or kung ano man, pero uh, kumbaga, kumbaga uh, problems in general, hindi yung hindi lang yung pagkasunog.
Oo naman. Mm-mm.
Na feeling natin down, ano tayo, hopeless, uh, helpless, uh, wala tayong pagkukunan, pero trust the process.
Correct. Mm.
May dahilan kung bakit nangyayari sa iyo yan at sinasabi ni Lord na kaya mo yan anak, malalagpasan mo yan.
Mm-mm. So, ibig sabihin, magtitiwala ka, 'di ba?
Tama.
Although napakahirap magtiwala, 'di ba?
Mm.
Lalong-lalo na kung nasa gitna ka ng trahedya, parang ang matic reaction ng tao, bakit ako? Bakit kailangan kong ginawa?
Oo.
Ba, mangyari sa akin to, mabait naman ako. Sana yung mga kapitbahay na lang naming sa laula. <laughs> 'Di ba?
<laughs> Mga tsismosa, masasama ang ugali.
Sana, correct. Tama, yung ex-boyfriend kong iniwan ako para sa pangit. Sana sa kanya na lang nangyari, pero bakit sa akin? 'Di ba? Napakahirap talagang tanggapin. But eventually, you will realize and you will understand why. Hindi ko sure kung nangu- pinangungupahan nyo lang yung bahay nyo noon, 'di ba?
Mm. Mm.
Pero tingnan mo naman yung nagdala sa inyo dahil dun sa sunog na yon na dinala kayo sa sa, sa inyong uh, home na I'm sure not in your wildest dream na magkaroon ka ng uh, ng bagong bahay.
Tama. Ng bagong bahay sa subdivision.
Corrected by, pero meron. O, 'di ba?
Tama. So, maaaring yun yung dahilan na, uh, uh, anak, kaya akong ita- itira ka dyan kasi delikado sa lugar niyan.
Maaaring yun.
Bibigyan kita ng mas magandang lugar at para mangyari yan, sige, ito yung gagawin ko.
Mm-mm.
Mahirap tanggapin pero sana maintindihan mo.
Correct, 'di ba?
Mm.
Madami talagang uh, bagay na mahirap intindihin. Naalala ko nung uh, araw na nasunog yung uh, area dun sa sa ano sa Mandaluyong, sa oo, nito lang sa kasa, kasamahan natin.
Mm. Oo, nito lang.
Yun din yung gab nung gabing yon, nasunog din yung ano Bureau of Customs.
Mm, mm,
Ay, oo.
Oo, yung yung uh, opisina ng aking asawa.
mm. Oo.
Nung tumawag pa sa kanyang office mate, eh, sabi niya, ah, pre, may naiwan ka ba sa ano sa sa office? Tapos sabi niya, oh my God, yung leche plan ko naiwan.
Mm.
<laughs> Yun yung unang reaction kasi nag-iisip siya, ano bang naiwan ko sa office? Eh, Friday yun eh. Ang problema niya kasi kung the next day, carry pa yun eh.
Oo.
Diba? Pwede bang kainin ng leche plan the next day?
Oo. <laughs> Depende pag malamig na malamig.
Pero kung, oo, correct, diba?
<laughs>
Pero kung Friday yun at dadaan ng weekend, hindi na siya pwede ng Monday. So yun yung, oo, yun yung problema niya.
Oo, bumubula na yun. <laughs>
Oh my God, yung leche plan ko. <laughs> Di ba? Nakakatawa talaga.
Baka naman may memory siya sa leche flan. <laughs>
Yun, actually, yun yung point dun eh. Leche flan pa lang, ikinataranta mo na.
Oo.
What more yung files, yung memories, 'di ba?
Oo, what more? Yes. Correct.
Yung, uh,
Yung, yung
Cash kung meron man or lahat.
correct, yung, yung picture ko.
picture, yung picture mo. <laughs>
<laughs> Yung picture ko noong twenty twelve. I was payat. <laughs> Di ba hanggang alaala na lang yun? <laughs>
Tapos susunugin pa ng ganun-ganun na lang.
Oh, di ba? Nakakalurke and, and they are also ano ah, rebuilding.
Mm.
Napakahirap ah. Ang ano hashtag nga nila ngayon is hashtag bangon P O M.
Mm.
Kasi ang hirap ah. Sobrang hirap. Alam mo ba ang office nila nasa uh, nasa basketball court?
Hirap nun, ah.
Nag-oopisina sila sa basketball court, 'di ba? Ang hirap talaga kapag ka nasunugan, ang hirap mag-rebuild. Basta, but then again, 'di ba, mahirap man intindihin, there's always a reason. Anong masasabi mo, Tanghenyo?
Well, ang una-una, hindi ko makonek yung iba na binibigyan na ng bahay. Tapos nagrereklamo pa kasi porket malayo, malayo sa ano.
Mm.
Ika nga, merong kasabihan yan sa German.
Ay.
Ganito yon.
Ano? Ano da, ano daw ibig sabihin nun?
Ang ibig sabihin yan, magpasalamat ka kung anong meron ka at palaguin mo kung anong meron ka ngayon.
Tama. Ay, naintindihan ko yun. Yun din yung interpretasyon ko doon. <laughs>
Oh. <laughs> Yung pala yung ibig sabihin nun, henyo ka talaga. Iba't ibang language. Ang alam mo, nakakalurks.
Pero totoo yun, magpasalamat ka kung everyday may nauuwian ka. Di ba kung merong, merong uh, bubong na nagko-cover sa'yo sa tindi ng sikat ng araw. Di ba minsan nakadalasan, actually hindi, hindi minsan eh, sobrang dalas nagreklamo tayo sa kung anong meron na binibigay sa atin.
Tsaka wag mong hanapin yung wala sa'yo. Kung anong meron ka ngayon, yun yung pagyamanin mo.
Work on it.
Oo.
Tama.
Parang sa letter sender natin, di ba?
Work on it. Oo, 'di ba? Tignan mo kung ano meron.
Mm.
Tsaka ano ah, ang tinuturo din ni ni Kuya Racelon, lakas ng loob, tibay ng dibdib.
Yung risk, ah.
Oo,
Correct.
Take the risk.
grabe.
Importante yan.
Sobrang risk taker ba? Parang hindi sila sure kung saan nila kukunin, pero go. 'Di ba? Talagang tiwala lang ah. Sa bagay may kasama naman siya eh. 'Di ba? When you take that risk, medyo mag-iisip ka din ah. Hindi hindi ka jump ng jump kasi baka mamaya mo niyan.
Mm. Mas lalo ka mapahamak.
Parang parang credit card, 'di ba?
Oo.
Parang oh sige, I'll take the risk of getting that card. Yung pala hindi mo naman pala kayang bayaran. Oh.
Oo, yung sweldo mo kakarampot lang tapos swipe ka ng swipe dyan.
Mm.
Oh, delikado din.
Mm.
Tsaka,
Mas lalo kang mapapahamak kasi baka ano, baka pag hindi mo nabayaran lahat ng mga utang mo, ma-blacklist ka. Oh, mas mahirap
Oh, totoo 'yan.
dapat yung
'yon.
Truth.
perspektibo mo sa buhay na pag nag-take ka ng risk, gaganahan ka, magdodoble ka ng kayod para
Mm, kayod.
Tama.
makuha mo yung gusto mo.
Correct. At mukhang gano'n naman ang ginawa ni Racelon, no, 'di ba?
Uh,
Congratulations on your um, uh, not so new home kasi ilang uh, years na rin naman na nakalipas, pero at least, 'di ba, matatapos na.
Mm.
'Di ba, ang paghulog?
Apat na taon na lang, oh.
Ang sarap-sarap ng feeling ng gano'n na, na konting uh, na lang.
four years. Mas nauna pa sa matapos sa binabayaran natin. <laughs> Ikaw, Tsuper, kailan matatapos yung bahay mo?
Ako, mga, mga ano pa, seventeen years pa eh. <laughs>
Yun ang mahirap eh.
Parang retire na ako, nagbabayad pa ako eh. <laughs>
Na, na, na pwede lang siya mapunta sa'yo pag nategi ka, di ba?
Oo.
Pag-ibig ba yan?
<laughs> Oo.
twenty-five years to pay. Alam mo yung mga iba, hindi ko alam kung saan nila kukunin yung pera. Halimbawa, meron akong pina-quote recently sa bangko.
Oo.
Um, uh, pag, basta pag, uh, pag ten to fifteen years to pay, parang a month, forty-three. Parang ganon.
Okey.
Pero pag, halimbawa, five years, one hundred fifteen. Sabi ko, saan kamay ng Diyos?
Sa <laughs>
Ako kukuha <laughs> ng one hundred fifteen thousand a month. O M G!
At babayaran mo for how many years?
Ano, three to uh, five.
Five years.
Limang taon kang ano, nakakaloka yun ha.
<laughs>
So, eh, di ba, even if you want to take that risk, kung alam mo naman at nagkinocompute mo rin sa utak mo na hindi mo kaya,
Mm.
Hindi kaya.
wag mo rin ano.
Pagka
Di ba, ika nga ni Tanghenyo, hindi ko makunik. Di ba, kuha, kuha, kuha ka ng kuha, hindi mo naman kayang bayaran.
Oo, 'wag din pilitin baka oo, kung talagang alanganin.
Wag din pilitin. Oo, ang, ang, ang nagkataon lang dito kay Racelon tsaka sa kanyang wife, dalawa silang working at sinabi nila kaya nilang pagtulungan.
Correct, ah.
Yun yung dapat. Of course, you should be a risk taker. Totoo naman yan.
Mm.
Minsan lang dumating ang oportunidad. Pero pag-aaralan mo din.
Dapat calculated, ah, 'di ba, yung risk, hindi yung tira lang ng tira, 'di ba?
Oo.
Baka mamaya binabayaran mo ng bahay for five years, ah, dahil sa gutom mo hindi ka inabot ng five years.
Tama. Correct. Totoo. <laughs> Pero, pero di ba, yun naman yung
<laughs> May bahay ka nga, tegi ka naman. <laughs>
Doon kay lalamay.
kagandahan. Di ba yun naman yung kagandahan pag namatay ka, sa'yo na? Di ba ganun yun? <laughs>
Hindi mo tuloy na-enjoy yung pinaghirapan mo. <laughs> Oh, parang hindi na ano, sacrificial lamb ka.
Yun yung masaklap doon, di ba? Oo. Para lang magkabahay yung pamilya mo, di ba?
<laughs> Oo.
Oh, kailangan pag-isipan din. Hindi po na, na hindi po dapat na bara-bara lang ng bara-bara, ha?
Tama. Correct.
Salamat uh, sa iyong kwento, Racelon. Kung ikaw meron ka ring uh, story that you'd like to uh, send to us, uh, email us, mahiwagang burnay story at gmail dot com.
Mahiwagang Burnay Story at gmail dot com. Ah, kahit anong kwento po yan, malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw.
Corrected by Gotta go, mga kabisyo. Enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Hyala
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!
Yon!
Mang walang problema, Hey Tam.
Love Lang. Always your number one S M Radio station. Love Radio.